So ayan na nga po, ano, pinadaan na itong mga motorista dito sa Lagusnilad matapos ngang maunang dumating yung convoy ni Manila Mayor Honey Lacuna para sa formal na pagbubukas. At ngayon nga ay pinapadaan na itong mga sasakyan dito sa Lagusnilad. Ito'y matapos nga ang ilang buwan rehabilitasyon o pagkukumpuni dahil nga doon sa mga lubak-lubak na nagiging dahilan na ang aksidente. So ngayon ay ayan na, no? Makikita natin smooth na smooth at sementado itong dinaraanan ng ating mga motorista. So mula dito sa Lagusnilad, ako si Jonas Sulit, walang inatrasang balita.